Hello guys, uh, magandang araw sa inyong lahat. Uh, itong book na to, naki- nakita ko lang na nakakalat, makalat-kalat. Kinuha ko kasi medyo na curious lang ako sa sa ano pamagat ng kanyang ano libro. No, na Boom San Agustin, be stupid, be selfish, be suicidal, and be successful. Yan yung ano nabasa ko, kaya sabi ko, basahin ko nga, tignan ko nga kung ano yung ano nilalaman ng libro na to. Kasi be stupid, be selfish, be suc- uh, be suicidal, and be successful. Ayan. And uh, nakalagay yan, no, the three step I took to find success. Kaya na-curious ako and then binasa ko. Umpisang-umpisa pa lang nung binasa ko yung libro na to, ah, nagustuhan ko kagad yung kwento, guys. Sobrang ganda ng kwento niya. Hindi ko alam kung meron pa nabibili dito sa mga National Bookstore o saan pa. Pero, di, ano, kung meron pa nabibili, try ninyong bilhin and then basahin nyo po. Napakaganda, maganda yung ano, maganda yung kwento ng ano, ng, ng nagsulat nito o yung ak- may akda nito. Napakaganda ng pagkaka ano niya, pagkakasulat niya, pagkaka ano niya, lathala ng kanyang kwento. Okay siya, okay siya guys. Uh, try nyo lang kung magugustuhan ninyo. Pero ako nagustuhan ko kasi yung libro na to eh. Boom, San Agustin. Be stupid, be selfish, be suicidal, be successful. The three steps I took to find success. And see you guys. And babasahin ko to. And nabasa ko na naman yung simula. And then see you on my next video guys. Bye-bye.